Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? At sa vlog po natin ngayon mga ka-inspired, pag-uusapan po natin ang mga senyales na hindi na magme-message ang isang lalaki. At kung handa na kayong lahat, na po tayo. At muli, be inspired! At ang unang signs mga ka-inspired na hindi na magme-message sa iyo ang isang lalaki, kapag mahal na nila ng bago niya ang isa't isa o sobrang mahal na nila ng bago niya ang isa't isa. Yan ang unang senyales ka-inspired na ang isang lalaki talaga namang mas malaki ang tsansa o posibilidad na siya ay hindi na muling magparamdam o mag-message man sa'yo. Sapagkat sobrang mahal na mahal na mahal na nila ng bago niya ang isa't isa. Alam niyo, ka-inspired, ganyan nagagawa ng ano eh. Ng, syempre, di ba, ng pag-ibig, sobrang pagmamahal mo sa tao, lalo na pag pareho kayong nagmamahalan ng totoo at nagmamahalan na kayo ng sobra, eh, syempre, iwas kayo sa mga bagay na makakasira sa inyo. At iiwas kayo sa mga bagay na alam mong hindi na makakatulong pa. Kaya, syempre, tsaka ayaw mo rin magalit yung partner mo sa'yo. At ayaw mo rin, kasi nga, yung isip mo sa kanya na lang. Yung oras mo sa kanya na lang. Yung attention mo, yung pag-ibig mo. Kaya pag sobrang mahal na mahal na nila ng bago niya ang isa't isa, eh malamang sa malamang ay hindi na yan mag-message sa'yo. Diba? Real talk lang tayo ka-inspired. Katulad mo, o katulad ng iba sa inyo, o ng karamihan sa inyo. Diba? Kapag may bago ka ng mahal, kapag ikaw, pag may bago ka ng mahal, may bago ka ng boyfriend, may bago ka ng partner, mahal na mahal mo, mahal na mahal mo siya, mahal na mahal yung isa't isa, hindi ba, hindi ka na magpaparamdam pa dun sa ex mo? O dun sa dati mong karelasyon? Ano pang dahilan? Baka hindi mo na nga masyadong maisip yun eh. Kasi nakapokus ka na sa mahal na mahal mo ngayon. Kung sino yung mahal na mahal mo ngayon. Kaya inspired, alam ko na yung iba sa inyo nasasaktan ngayon habang nanonood, habang naririnig ang boses ko. Pero mga ka-inspired, sa mundong ito, kailangan mo rin maging matibay sa mga bagay na may totoo o katotohanan. Di ba? Hindi naman tayo palaging nagsusugarcoat dito. Hindi naman tayo palaging sabihin nating, syempre magsasabi rin tayo ng totoo sa vlog na to. Baka kasi yung iba sa inyo, umaasa pa. Yung iba sa inyo, sabihin natin, sobrang tagal na naghihintay.
Alam niyo mga ka-inspired, sa mundong ito, ganun talaga eh. May nagtatagumpay, sa halimbawa sa pag-ibig, may nagtatagumpay, may nabibigo. May nagkakabalikan, may hindi na. May minamahal muli, may hindi na. Kailangan mo matanggap yan. Kailangan nyo magpaka-matured. At the same time, kailangan nyo magpatatag. Di pa tapos. Maraming lalaki sa mundo. Mag-self-improve ka. Magpaganda ka. Ewan ko lang kung walang manligaw sa'yo. Ewan ko lang kung walang bago magmahal sa'yo. Ewan ko lang kung hindi ka makapili. Ewan ko lang kung hindi mo mahalin ang sarili mo. So yun sa mga signs ka-inspired na totoo, talaga naman kapag sobrang mahal na mahal na lang isa't isa ng bago niya, ay malamang sa malamang hindi na yan mag-message sa'yo, ka-inspired. At ang pangalawang senyales ka-inspired na hindi na magme-message ang isang lalaki, 2 o 3 taon ka nang nakablock sa kanya. Yung pangalawang senyales ka-inspired ng isang lalaki ay hindi na magpaparamdam o hindi na magme-message sa'yo, o malamang sa malamang ay ganyan nga. Alam nyo, 2 o 3 taon ka nang nakablock sa kanya. Kung saan mang social media yan, social media platform yan, nakablock ka. Baka nga sa lahat nakablock ka eh. Ano man ang dahilan kung bakit kanya binlock? Sigurado kung talaga namang seryoso, seryoso yan doon. Kasi umabot nga ng ilang taon eh. Kapag ka umabot ng ilang taon na ikaw ay nakablock doon sa dating karelasyon mo o sa isang lalaki na dating kasintahan mo, minamahal mo noon, o baka hanggang ngayon, eh talaga na, o dating nagmahal sa'yo, talaga maka-inspire, hindi na magpaparamdam. Malaki ang tsansa. Kung merong 100% na siya ay mag-message, sabihin natin mga 20 to 30% na lang, may pag-asa pa rin naman, pero diba medyo malabo na. Isipin mo, kung yan ay magpaparamdam pa sa'yo, dapat noon pa lang, in-unblock ka na niyan. Pero umabot na ng 2 o 3 taon, naka-block ka pa rin. Halimbawa, sa FB, <clears throat> di ba? Naka-block ka, hindi ka ina-unblock. Lumipas lang maraming taon, marami nang nangyari sa kanya, marami nang nangyari sa'yo. Baka nga may bago na yun. Kaya sa mga ano dyan, babae dyan, na umaasa pa rin, naghihintay. Kung ganyan ang naging sitwasyon, naka-block ka na ng ilang taon, ika-inspired, tulungan mo sarili mo, mag-move on ka na. Kaya mo yan, magpaganda ka. Maraming lalaki sa mundo. Alam mo, di pa naman katapusan ng buhay kung ikaw ay iiwan ng isang tao eh. Oo, masakit, pero wala namang permanente sa mundo. Kahit ang pagiging heartbroken mo, ang nabasag mo ang puso, ay maghihilom yan sa pagdaan ng panahon. Ang sa mga pinakasikreto, pinakakampi mo, bukod sa siyempre sa Panginoong Diyos, ay ang panahon, ang oras. Kaya mo yan, paglipas ng panahon, mismo ang panahon ang talaga namang gagamot sa mga sugat na iniwan niya sa iyo. Kaya inspired sa mga signs na ang isang lalaki hindi na magme-message sa iyo. 2 o 3 taon na baka higit pa na ikaw ay nakablock sa kanya. Ka-inspired.
Pangatlong senyales, mga ka-inspired, na hindi na magme-message sa'yo ang isang lalaki, sobrang tindi o laki ng kasalanan mo sa kanya. Yan ang pangatlo, ka-inspired. Alam nyo, syempre, di ba, may mga tao pa naman na grabe magdamdam, grabe magtanim ng sama ng loob, ng poot. O sabihin natin ganun, di ba? Yung talagang kinikimkim ba yung galit? Eh siguro, yung iba sa inyo, tao lang din naman. Kahit babae pa, nagkakamali din naman yun eh. Di ba? Tao lang. Siguro, yung iba sa inyo, nagkasala. Sobrang laki ng kasalanan o sobrang laki ng nagawang pagkakamali. Kasi ngayon, lalo sa panahon ngayon, minsan pati babae, manloloko na eh. O real talk lang. Baka yung iba sa inyo, tamaan dyan ha. Ikaw ba? Manloloko ka rin ba? Cheater ka rin ba? Na babae ka? Eh huwag maging ganon ka-inspired. Upang di mo maranasan to, so ba maranasan yan? Na yung lalaking tunay mong mahal o minsan mong iniibig, talaga namang hindi na magparamdam sa'yo. Hindi na mag-reply, hindi na talaga mang mag-message sa'yo. Talaga mang hindi ka niya kakausapin pa kahit kailan. Kaya, di ba, may mga tao na nagpapatawad. Paano pag napili mo na yan, o yung ex mo na yan, o yung partner mo dati, ma-pride. At talaga mang madamdamin, at nagtatanim ng sama ng loob, at hindi makalimot sa nagawang kasalanan sa kanya. Lalo na kapag ang nagawa mong kasalanan at pagkakamali napakalaki. Talaga mang ka-inspired nasaktan siya ng lubos. Talaga mang sa mga signs ka-inspired na maaari mataas ang talaga mang ka-inspired chance na siya ay hindi na magparamdam o mag-message sa'yo. Kaya sa inyong lahat, talaga naman mag-ayos-ayos kayo. Pag kayo ay pumasok sa isang pag-ibig o relasyon, dapat maging tapat kayo. Dapat ayusin nyo. Pag-isipan nyo mabuti ang bawat gagawin at desisyon upang ang lalaking mahal mo hindi ka iwan at mo laging magparamdam sa'yo. Lagi kang kausapin at laging mag-message at laging magmahal ka-inspire. Pang-apat na signs, mga ka-inspired, na hindi na magme-message sa'yo ang isang lalaki, kapag alam mo mismo na siya sobrang taas ang pride niya at sobrang tigas ng puso, yung pang-apat ka-inspired. Alam niyo, mga ka-inspired, kapag ang lalaki, talaga namang alam mo mismo, may mga ganyan tao at may mga nakakatagpo ng ganyan. Sobrang taas ng pride at sobrang tigas ng puso. Sintigas ng asero, sintigas ng bato. Sabi nga sa kanta, pusong bato. Talaga man yung pride niya, abot pa hanggang langit, baka lumagpas pa sa kalawakan. Sobrang taas ng pride niya, talaga man tinitiis ka. At talaga naman ka-inspired, ayaw na ayaw niya nang makita ka kahit ang anino mo. Talaga naman ka-inspired, kung ano man ang nagawang kasalanan niya, ano man ang nagawang kasalanan mo, at ano man ang naging problema niyo, dahilan kung bakit di na siya nagpaparamdam sa'yo, ayaw ka na niyang kausapin at di na siya nagme-message. At dahil yun ka-inspired sa sobrang taas ng pride niya. Kung ano man ang nangyari, hindi ko alam. Ikaw nakakaalam. At sa mga nalalaman mo, ay alam mo mismo sa sarili mo, sa puso, talaga mang isipan mo, sa tagal ninyo, nakilala mo siya ng lubos na siya ay merong matigas na puso. At sobrang taas na ego at pride ka-inspired.
Panlimang senyales, mga ka-inspired, na hindi magme-message yung isang lalaki kapag sobrang taas na ng status niya sa buhay, yung panlimang ka-inspired. Kaya sobrang anong ibig mo sabihin? Anong ibig sabihin yan? Alam nyo, may mga tao na after nyong mag-away, after nyong hindi magparamdam sa isa, tapos siya ay nagsumikap na lang sa buhay. Let's say yumaman siya, umasenso, sumikat. Sabihin pa natin kay inspired, talaga mang tumaas ang status niya. At talagang umangat sa buhay, at talagang dumami ang tinatangkilik at mga koneksyon, kapangyarihan, talagang kalakasan sa daigdig na ito. Eh, tumataas din yung pride lalo na. Eh, lalo na, tinis din, tataas din ang tingin niya sa sarili niya. Feeling high value. O baka talagang naging high value na. Baka legit na yung feeling na yon na feeling high value. Siyempre, alam mo naman ang tao. Diba? Alam mo naman ang tao, alam niya yan. Huwag na tayo maglokohan dito. Pag na may narating sa buhay, hindi lahat ha. Yung iba kahit may narating sa buhay, humble pa rin. Nakatapak pa rin ang paa sa lupa. Ganun. Pero aminin din natin na may mga tao na kapag nakatamasa ng tagumpay, o sabihin natin pag-unlad, o kasikatan, o kayamanan, o kapangyarihan, o koneksyon, at talaga namang ka-inspired, maraming talaga namang tinatangkilik sa mundong ito, sobrang taas na ng status niya, ibababa ang tingin niya sa'yo, at dadami ang option niya sa paligid niya. At pag dumami ang option niya sa paligid niya, sa tingin mo, mapapansin ka pa niya? Baka nga babae pang lumapit sa kanya, sa taas ng status niya. Medyo malabo na siyang magparamdam sa'yo. Medyo malabo na siyang mag-message sa'yo. At sa pinakasenyales ka-inspired ng isang lalaki, malamang sa malamang hindi na magparamdam sa'yo. Hindi ka nakausapin, hindi ka napansinin, baka hindi ka na maisip pa, hindi na mag-message sa'yo. Sobrang taas na ng status niya sa buhay, ka-inspired. Pang-anim signs mga ka-inspired na hindi na mag-message sa'yo ang isang lalaki, pati anino mo, ayaw na niyang makita. Mga ka-inspired, tindi, no? Isipin mo, pati anino mo, ayaw na niyang makita. Ano ba kasi ginawa mo? Ano ba kasi nangyari sa inyo, di ba, ka-inspired? Eh, may mga ganyan talaga. Sobrang taas ng pride, sobrang galit, at sobrang, kung ano man ang nagawa, baka nandidiri, yung iba, nandidiri na eh, di ba? Ayaw na kita makita, ayoko na makita pagmumukha mo. Ni anino mo, ayoko na makita. Kahit saglit, kahit mabilis, ayoko na. Oo, may ganyan, totoo yan. Hindi ko alam kung ano pinagawa niyo. Hindi ko alam kung ano nagawa niya. Hindi ko alam kung anong nagawa mo. Hindi ko alam kung ano naging sitwasyon niyo. Pero pagka ganyan ang totoo, at talaga man legit yung pagkakasabi ng ganon, na kahit anino mo, ayaw niya na makita, maniwala ka sa akin. Medyo sobrang labo na na yan ay magpaparamdam pa sa'yo.
Na yan ay kakausapin ka pa. Na yan ay talaga namang ka-inspired, magme-message pa sa'yo. Alam nyo, sana sa mga taong ganyan, sobrang taas ng pride, sobrang nasaktan. Dahilan kung bakit hindi na nagpaparamdam o nagme-message sa inyo, talaga man sana hipuin ng Panginoong Diyos ang kanilang puso. Mapalapit sila sa Panginoon at matuto sila ng makatotohanan na nakasulat. Diba? Sa mga salita ng Panginoong Diyos. Eh, yun kasi ang sikreto eh. Yung magkaroon ka ng faith o pananampalataya sa Diyos. Kasi yung galit, andyan yan eh. Ang makatanggal yan yung Panginoong Diyos. Kung mapapalapit ka, Panginoon. Diba? Kung magbabalik loob ka o magkakaroon ka ng pananampalataya. Eh kung wala, nabuhos yung oras mo sa mga gawain sa mundo. Nabuhos yung focus mo sa mga material na bagay. At wala ka nang ginawa kundi maghangad pa ng ambisyon sa buhay na ito na lamang. At talaga namang wala ka nang inisip kundi ang mga pang-araw-araw mong buhay. Ni wala ka ng oras para maglingkod sa Panginoon. Ni wala ka ng time para manalangin pa sa Kanya. At nakalimutan mo nang meron palang Diyos. Talaga naman ka-inspired. Malamang sa malamang ay ang puso mo ay mananatiling matigas sa mga taong kinagagalit mo. Kaya sa lahat ng mga lalaki dyan, sa lahat ng mga lalaking mahal nyo, na talaga mang hindi na nagme-message sa inyo, sana ang Diyos na ang bahala sa kanila. Sapagkat yun na lang ang tanging paraan ka-inspired upang siya ay muling magparamdam sa iyo. Kung tutulungan ka ng Panginoon o kung mapapalapit siya sa Diyos. At isa sa mga signs, pati anino mo ay na makita signs na siya ay talaga mang di na magpaparamdam sa iyo ka-inspired. Pampitong signs mga ka-inspired na hindi na magme-message siyang isang lalaki kapag meron siyang isang salita at sinabi niyang hindi na talaga, yung pampito ka-inspired. Pag alam mo mismo, sa buong pagkatao mo, alam mo rin sa buong pagkatao niya na meron siyang isang salita na pag sinabi niya gagawin niya. May mga tao kasing ganun eh, na mayroong isang salita talaga. Pag sinabi, gagawin talaga. May mga ganun. Kala niyo walang ganun? <laughs> Meron ganun. Tapos sinabi niya hindi na talaga. Ay nako. Pag sinabi niya, hindi na ako magme-message sa'yo. Last message ko na to. Hindi na ako magpaparamdam sa'yo. Ito lang huling pag-uusap natin. Pag sinabi niyang ganon, meron siyang isang salita. Alam mong meron siyang isang salita. Pag sinabi niya, gagawin niya. Handa mo sarili mo. Hindi na talaga magme-message sa'yo yan. Pag sinabi niya hindi na siya magme-message, hindi ka niya nakakausapin, gagawin niya yan. May mga ganun tao. Ang tawag doon, word of honor. Mayroong isang salita. Palabra de honor. Talaga namang ka-inspire. Sa sa mga talaga namang mataas na senyales na ang isang lalaki ka-inspired. Naman ang naging sitwasyon niyo at yan ang sinabi niya sa iyo. Meron siyang isang salita at ginagawa niya talaga kung anong sinabi niya. Naninindigan siya ano man ang mangyari sa kanyang salita. At sinabi niya hindi na siya magme-message ay talaga namang ka-inspire. Sa isang mga signs na talagang hindi na niya magpaparamdam pa sa iyo. O hindi ka nakakausapin at di ka na makakatikim pa. Hindi ka na makakatikim o makakaranas pa ng message niya. Ka-inspire.
Inspired, maraming maraming salamat po sa pagtapos ng vlog na ito. Huwag pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba't sa mga hindi pa po nakaklik ng subscribe sa baba. Click nyo na po yung subscribe sa baba at click nyo rin po notification bell upang maging update kayo pag may bago po akong i-upload na video sa YouTube channel ko. At sa mga gusto magpa-coaching or magpa-advise, humingi ng payo sa akin, makausap po ko, ipakimessage na po ako sa aking Facebook, ay may profile picture ko. Pakihanap lang po ako sa FB, ayan po yung picture ko. At pakichat lang po ako. Ako po mismo ang magbabasa at siyang magre-reply sa inyo. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!